Awa ko sa kanya by the time na uh, schedule na ng plenary.
Ma'am, feeling mo ba
Kamusta po si P R R D, ma'am?
Marian?
kanina, ma'am, binabanatan ka or medyo mas mabait sila sa'yo this time? Kasi yung word kanina ka nag, ano, nag-react si Senator Marcoleta.
Wala, banat yon. Banat talaga yon.
Banat yun. Mm.
Maganda lang magsalita. Magaling lang magsalita yung dalawang nagtatanong. Hindi sila tulad nung dati na ano, na paano, ano bang description nung paano yung mga,
Bardagulan.
Ah, it was just, ano, more tame this time.
oo. Oo, kasi, 'di ba? Hindi naman sila nagtatanong about sa budget eh. Nagtatanong sila about sa confidential funds at sa travel. Eh sinabi ko na nga eh, wala naman akong kinuhang pera ng gobyerno para bumili ng ticket, humingi para sa hotel, para sa representation per diem, wala naman akong ginanon, kinuha sa gobyerno eh.
Ma'am, were you expecting an atmosphere a while ago na gano'n na magiging scenario or you prepared for a more intense uh, sagutan sana kung sakali? Uh, were you surprised na gano'n lang kanina?
Oo.
Far from the last time you were, you were here?
Ah, oo. Hindi lang yun naging intense kasi hindi ako bumanat. Last time kasi, bumabanat ako kaya naging intense siya. So kanina, naisip ko, babanatan ko ba to sila o hindi?
Why, ma'am? Ba't hindi na po kayo bumabanat?
Ba't nga ba hindi? Ba't nga po ba hindi, ma'am?
Naaawa ako kay Congressman Pepito Alvarez kasi he's eighty-one years old and I do not think that he can handle the stress of uh, of an intense and heated budget hearing.
Mike. Marian?
Si P R R D, kamusta po?
V P, kamusta na po yung dad niyo po?
Hmm, tumawag siya last Friday. Monday ngayon. Hindi siya tumawag kahapon.
No, it's Tuesday now, ma'am.
Last Friday siya tumawag. He's okay.
Paano okay, ma'am? Can you elaborate po?
Mm, he's okay. Nag, uh, nag-usap kami about uh, politics. Nag-usap kami about flood control. Nag-usap kami about mm, ano niya, love life niya.
What about?
So updated po siya sa mga nangyayari ngayon, like nabanggit niyo nga po flood control issue. Ano pong nasasabi niya?
Hmm. Kasi bawal ako mag-discuss ng kung anong pinag-uusapan doon sa loob eh. So, hindi ko masabi kung anong sinasabi niya.
Okay, next question. Any more?
Ma'am, pero nakababahala kasi parang ang sinasabi kasi ni Attorney Kaufman, he's unfit now. That's why we kept on asking how is really the pre- the former president kasi di ba parang kaya po na-defer ang kanyang supposedly confirmation of charges because of his uh, health and medical condition.
Not fit to stand trial.
Um, sa tingin ko naman, merong mangyayaring hearing sa competency. So, antayin na lang natin yung mga experts.
Mm.
Both sides, sa I C C, sa prosecution, sa defense side. And I'm sure magla